Hi guys! While doing cardio, nagbabasa ako ng comment section para inisip ko kung ano yung magandang sagutin natin. And then nabasa ko na about breakfast kasi nga bukod sa parang propaganda siya, social manipulation para bumenta yung mga products ng uh, ibang tao, 'di ba? Yung mga breakfast products nila. Uh, yung mga businessman na successful na tao, kadalasan daw sa survey, tsaka sa comments na nabasa ko, is ano, ang mga, uy, ito yung buhok ko. Ang kadalasan daw eh black coffee lang, green tea, sobrang halos wala silang kinokonsume na calories sa umaga. Tapos pupunta na sila sa work para ano yung utak nila pampagising. And then yung mga tao sa province, actually sa comment section, nakalagay probinsyano, yun daw yung mahilig sa heavy breakfast. And then of course, yung mga uh, laborers, kagaya ng construction workers, naintindihan naman natin kasi kailangan natin nila ng lakas. Pero ayon sa studies, the more na fasted state tayo or gutom, mas mabilis gumana yung utak natin, mas mabilis yung reflexes natin. Sa hunting mode tayo nun. So tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.